Guys, kumuha ako ng dahon ng ampalaya. Ayan. Diyan ako kumuha guys. Ayan o. Yan yung motor namin. Ayan. Kumuha ko guys ng dahon ng ampalaya. O, di ba guys, ang gaganda ng dahon ng ampalaya na ito. Tignan nyo. Dahon ng ampalaya yan guys. Diba? Tignan nyo guys, ang ganda dito oh. Dito kami nangangahoy guys. Ayan. Tapos nakakita ako ng dahon ng ampalaya. Masarap to guys. Ilalaga lang. Tapos sasawsaw sa bagoong. Ayan, diyan ko kinuha guys. O, damuhan yan guys. Diyan ko siya kinuha. Diba? Oh. Siya yung araw. Ayan guys, yung motor namin, nangangahoy yung jowa. Ito yung aking kinuhang ampalaya para ulam namin mamaya. Pero gustong gusto rin to guys ng mga manok ko. Oh guys, gusto nilang kinakain to eh, yung mga manok kong native. Kinakain nila yung ampalaya. Kukunin ko yung medyo talbos, tapos yung medyo dito, yun yung papakain ko sa kanila, diba? Double purpose pa. Ah, sige na, bye-bye na guys. Ingat kayong lahat at God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Bye-bye!